Alam mo ba na ang pagkakaiba ng mayaman at mahirap ay hindi pera, kundi mindset? At yung number seven sa ating video, yan ang number one reason kung bakit ninety percent ng Pinoy stuck sa poor mindset. Pero hindi nila alam, pareho lang may twenty-four hours ang rich at poor, pero magkaiba sila mag-isip. Yung isa, paano ko kaya gagastusin to? Yung isa, paano ko kaya palalaguin to? Stay ka hanggang dulo ah, kasi baka isa ka rin sa mga may poor mindset nang hindi mo namamalayan. Naaalala ko yung tropa kong si Paeng. Sabi niya, "Ben, ang swerte mo naman, mayaman ka na." Sabi ko, "Hindi to swerte tol, mindset lang to." Noong college, pareho kaming fishbowl lang ang budget. Siya, bumibili ng M L skin para mag-mythic rank. Ako, bumibili ng book kay Bo Sanchez para mag-mythic sa aking buhay. After five years, siya pa rin nasa rank game. Ako, nasa M P two game na. Number one, education. Poor mindset, tapos na ako mag-aral. May diploma na ako, okay na yan. Rich mindset, mag-aaral ako araw-araw kahit walang grado, basta may growth. Eto kasi yun, yung iba, akala nila graduation na ang ending. Pag may diploma na, close book na rin ang utak. Kaya habang sila nagbi-binge watch sa K-drama, yung mayayaman mindset, nag-YouTube University, nanonood ng finance, investing o business videos. Alam mo bang kahit thirty minutes a day of learning can literally change your earning? Imagine one podcast habang nagluluto o isang ebook chapter bago matulog. After one year, panalo ka na sa skills. Sabi nga ni Kuya Ben, ang tunay na edukado, hindi yung may medalya, kundi yung may disiplina mag-aral kahit walang teacher. So kung gusto mo yumaman, simulan mo sa pagbabago ng pinakamatinding asset mo, which is yung utak mo. Number two, pera. Gagastusin ko ba o palalaguin? Poor mindset, pera para gastusin. Rich mindset, pera para kumita ng pera. Si Mang Tonyo, kakasahod pa lang ng ten K, bili agad ng bagong sapatos. Si Mang Romy, pareho lang ng sweldo pero ten K niya nilagay sa M P two. After five years, yung pera niya lumaki na dahil sa compounding interest. Si Tonyo, butas ang swelas. Ito kasi yung difference, my friends. Sa mahirap na mindset, ang pera laging palabas. Sa mayaman na mindset, ang pera nagtatrabaho para sa kanila. Hindi kailangan milyonaryo para magsimula. Kailangan lang ng disiplina at tamang direksyon. Bago ka gumastos, tanungin mo, may balik ba to? Kasi kung puro labas ang pera mo, paano dadami ang pera mo for the future? Sabi nga ni Kuya Ben, ang pera parang empleyado. Kung di mo pinagtatrabaho, tatamad-tamad din yan. Number three, trabaho. Para sa sweldo o para sa pag-asenso?
Poor mindset, trabaho para sa sweldo. Rich mindset, trabaho para matuto at lumago. Madalas yung iba pagdating ng five p m, out na agad. Ayaw na mag-aral o tumulong sa extra project. Pero yung mayayaman na mindset, kahit pagod, curious pa rin. Ano kaya ang matututunan ko dito na pwede kong pagkakitaan balang araw? Si Liza, call center agent. Habang break, nag-YouTube para manood ng Excel at Canva tutorials. After a year, siya na ang pinaka-in-demand V A sa team. Meanwhile, yung kasabayan niya, pareho pa rin ang sweldo for five years. Ang sikreto, huwag magtrabaho lang para mabuhay. Magtrabaho para umangat. Ang bawat araw, training ground yan sa future mo. Ang pinakamalupit na promotion, hindi binibigay ng boss. Yun yung tamang mga decisions mo to level up yourself. Number four, pagkakamali. Takot ka bang magkamali o natuto ako sa pagkakamali? Poor mindset, ayoko magkamali, baka mapahiya ako. Rich mindset, pagkakamali is equal to lesson at iniisip na hindi katapusan ng mundo. Sa totoo lang, karamihan sa ating gustong yumaman pero ayaw masaktan. Pero walang negosyante, walang investor, walang O F W na umasenso ng hindi sumablay. Si Carlo, nag-online business dati, palpak, zero benta. Pero imbis mag-quit, inaral niya bakit siya nag-fail. Ngayon, may sarili na siyang t-shirt brand na kumikita ng fifty k buwan-buwan. Ang difference, yung poor mindset, pag nagkamali, ayoko na. Yung rich mindset, ano bang natutunan ko dito? Mas nakakatakot ang walang sinusubukan kesa yung nagkamali at natuto. Kasi kung hindi ka sumubok, wala talagang progress. So next time na madapa ka, huwag kang umupo. Tumawa ka muna, tapos tumayo ulit. Number five, oras. Busy ka ba o productive? Poor mindset, wala akong oras. Rich mindset, gagawa ako ng oras para sa mahahalagang bagay. Lahat tayo may twenty-four hours, pero iba-iba ang pinupuntahan. Si Mark, tatlong oras sa TikTok. Si Jenny, dalawang oras sa online side hustle. Pareho silang pagod, pero guess what? Si Jenny may extra five thousand pesos kada buwan. Si Mark may bagong meme. Ang sikreto ng mayaman, time budgeting. Hindi niya hinahayaan na oras ang kumain sa goal niya. Siya ang kumokontrol sa oras. May planner, may schedule, at pag sinabi niyang learning time, walang istorbo. Hindi mo kailangan maging robot, pero kung may oras kang manood ng series, may oras ka rin mag-invest sa sarili mo. Ang oras parang pera, pag di mo ginastos ng tama, mauubos ng hindi mo namamalayan. Kaya ang tanong ko sa inyo, saan mo nilalagay ang oras mo ngayon?
Kung nakaka-relate ka sa mga in-explain namin, okay lang yan. At least aware ka na. Awareness is step number one para magbago. Pero huwag ka munang aalis, kaibigan. Yung number seven ang pinakamatindi at madalas nakakapigil sa pag-asenso ng Pinoy. Number six, network. Kasama mo ba sila sa pag-asenso o panay lang ang pagreklamo? Poor mindset, mga kaibigan ko, pare-pareho lang kaming YOLO. Rich mindset, dapat humanap ako ng makakasama ko na makakapagturo sa akin kung paano i-improve ang sarili ko. Huwag mong maliitin kung sino ang madalas mong kausap. Kasi yung lima mong kaibigan, sila rin ang makaka-influence kung ano ang magiging income at mindset mo. Kung puro reklamo ang maririnig mo araw-araw, mahal ang kuryente, walang asenso, lahat scam, edi pare-pareho kayong stuck. Pero kung ang mga tropa mo, ang usapan ay negosyo, investment o bagong skill, hindi mo namamalayan, nagle-level up ka na financially. Sabi nga nila, tell me who your friends are and I'll tell you kung gaano kalayo ang mararating mo. Here's a tip. Kung usapan puro chismis, lumipat ka doon sa may usapang nagpaplano for their future. Ang tunay na kaibigan, hindi lang kasama sa inuman, kasama mo rin dapat sa pag-angat sa buhay. Number seven, risk. Takot ka bang malugi o ayaw mo lang yumaman? Ito na ang number seven, ang dahilan kung bakit ninety percent ng Pinoy stuck. Poor mindset, delikado mag-invest, baka mawala ang pera ko. Kaya yun, tinago sa cabinet, sa alkansya, minsan sa medyas pa. After ten years, yung pera niya, one hundred K pa rin. Pero dahil sa inflation, parang sixty K na lang ang tunay na halaga. Rich mindset, calculated risk yan. Mag-aaral muna ako at mag-i-invest kahit maliit na halaga lang. Si June, naglagay ng ten K sa M P two, five K sa digital bank. After five years, tumubo ang pera niya at naging twenty K na. Kahit tulog, kumikita ang pera niya. Ang difference, yung isa takot mawalan ng pera. Yung isa takot na hindi matuto. Sabi nga ni Kuya Ben, mas delikado ang walang risk kasi walang growth. Kaya my friends, kung gusto mong umangat, hindi sapat ang ipon. Dapat marunong ka ring magpalago ng pera mo. Number eight, problema. Reklamo ka ba ng reklamo o solution maker? Poor mindset, lagi na lang ako may problema. Rich mindset, problema is equal to opportunity para kumita. Sa Pinas, normal ang magreklamo. Traffic, mahal ang bilihin, ang taas ng cost ng kuryente. Pero tandaan mo, yung mga mayayaman, marami ring reklamo noon. Ang difference lang, ginawa nilang negosyo yung solusyon sa ating mga problema.
Traffic? May nag-Grab at Lalamove. Mahal ang kuryente? May nag-solar business. Mainit ang Pilipinas? May nagbenta ng ref at air cooler online. Yung poor mindset, nauubos ang oras sa pag-rant sa Facebook. Yung rich mindset, nauubos ang oras sa pagplano kung paano kikita dito. Kung lagi kang nag-aantay ng solusyon, magiging customer ka habang buhay. Pero kung ikaw ang gumagawa ng solusyon, magiging negosyante ka. Kaya next time na may problema, huwag kang umiling. Tanungin mo ang sarili mo, paano kaya ako kikita dito? Number nine, pagyaman. Swerte lang ba o strategy? Poor mindset. Yumaman sila kasi swerte lang, may kapit o corrupt. Rich mindset, aaralin ko kung paano sila nakaabot doon. Ito ang madalas marinig natin sa kanto o sa comment section. Eh kasi mayaman na sila eh. Pero hindi nila alam, karamihan sa mga yumaman nagsimula rin sa utang, walang pera at maraming rejection. Ang difference lang, hindi sila nagpatinag sa inggit. Ginamit nila yung inggit to fuel their desire to be successful. Imbis na magtanong ng bakit sila, itanong mo, paano nila nagawa yon? Yung poor mindset, gusto agad ng resulta. Yung rich mindset, gusto ng proseso. Ang inggit parang apoy, pwedeng sunugin ka o pwedeng gamitin mong ilaw para makita mo ang dadaanan mo. Kaibigan, next time na may makita kang umasenso, huwag kang mainis. Ma-inspire ka kasi pwede mo rin niyang gawin. Number ten, planning for the future. Bahala na ba o may plano ka na? Poor mindset, bahala na bukas, basta masaya ngayon. Rich mindset, may plano ako five to ten years ahead, kahit hirap muna ngayon. Yung salitang bahala na, parang comfort food ng Pinoy. Masarap sa simula, pero delikado pag araw-araw. Kasi habang yung iba nagpa-party, nag-Shopee sale o nag-travel na utang pa, yung mayaman na mindset, tahimik lang, nag-iipon, nag-i-invest, nagpaplano. Hindi porke nagtitipid ka, boring na ang buhay mo. Kasi balang araw, habang yung iba nag-uumpisa pa lang, ikaw nagre-relax na sa bunga ng disiplina mo. Ang tunay na success hindi nangyayari sa bahala na, kundi sa pinaghandaan ko na. Kaya kung gusto mong mag-enjoy sa future, mag-sacrifice ka muna ngayon. Dahil tandaan, ang bukas na masarap, ginagawa ngayon, hindi hinihintay. So ilan sa sampung pinag-usapan natin ang poor mindset mo? Walang hiyaan dito ha, lahat tayo nagsimula doon. Kahit si Paeng dati, M L skins lang ang priority. Ngayon, marunong na ring mag-invest at nagpaplano sa future. Pero ang tanong, handa ka na ba mag-shift to a rich mindset? Comment mo naman sa baba kung alin sa sampu ang babaguhin mo for this week.